Hi! Hello pong muli mga kababayan. Ang pag-usapan naman po natin ngayon ay itong si Senator Bato. Yes, Bato dela Rosa. Ano tungkol sa kanya? Lately po kasi nagsalita siya na kung sakali daw na maaresto at makulong sa Senado, itong si Bato, ay si Bato tuloy, si Quiboloy, handa daw siya. Handa daw siyang magbantay, maggwardya ng libre. Pangalagaan ang seguridad ni Quiboloy. Wow! Buti pa si Quiboloy, Bato. Alagang-alaga mo, gago ka. Sos. Alam niyo, sumasama tuloy ang ugali ko sa mga taong ganito eh. Alam niyo kung bakit nakakabwisit itong kalbo na to? Ako hindi ko ugali yung manlait o magmura. Kaso pag ganitong mga klase ng tao ang makikita mo sa paligid, pati pagkatao mo, maiiba na rin eh. Imagine, hindi na nahiya sa taong bayan. Hoy, Senator Bato, mahiya ka sa amin. Buwisit ka. Oh, galit na galit pa ako eh. May hangover pa ako dun sa vlog ko kay Hitad. Nakakagalit. Ang kapal naman ng mukha mo, Bato, na magsalita ng ganyan sa harap ng taong bayan na handa mong paglingkuran, handa mong bantayan, gwardyaduhan itong tao na ito na mapang-ape, mapang-abuso, mahalay, rapist, mapang-alipin. Ha? Bato? Naririnig mo ba ang sarili mo? Talaga lang ah, handa mong proteksyonan ng ganitong klaseng tao? Pero itong sa mga biktima ni Quiboloy, ano man lang ba proteksyon ang mapapala nila mula sa'yo? Ni salita. Ni salita ng pagkundina, salita ng pag-awa, At pagbigay sa kanila ng, what do you call this? Paniniguro, assurance para doon sa mga biktima na huwag kayong mag-alala. Makakamit ninyo ang hustisya. Huwag kayong mag-alala. Walang gagalaw sa inyo. Dahil alam naman natin kung gaano makapangyarihan at kayaman itong si Quiboloy. Kayang-kaya niyang bumili ng bala. Di ba? At alam naman natin yan. Tataka ko na, saan kaya itong mga witnesses na ito? Naka-protection program, naka-state protection program naman siguro, no? Alam mo itong gawain nito ni Bato? Talagang masasabi ko na bobo itong kalbo na to. Bobo. Napakabobo na senador. Ewan ko kung bakit naging senador yan. Bakit nga naging hepe yan? Alam mo ganito mga klaseng pag-iisip, nakapagtataka kung bakit yan naging chief of police sa Davao. Kasi sa pagkakaintindi ko, para ka maging isang chief of police, hindi lang sa magaling kang pagpaputok ng baril, kundi mayroon kang talino, mayroon kang wisdom. Di ba? Bakit ito naging chief of police? Di ba dahil lang sa kapit sa mga Duterte? Halata mo ang kabobohan nito. Dahil ultimo dyan sa mga Senate hearings, may paluhod-luhod pa. Halata mo na, alam mo yung pagluhod niya na ginawa niya doon sa mga inaakusahang pulis, tanda lang yun ng kahinaan. Dadaanin mo na lang sa pagluluhod dahil wala ka nang maibato na wisdom. Kaya dadaanin mo sa comedy. Kala mo maganda yung ginawa mo ba to? Comedy yun eh. Biruin mo, saan ka makakita? Investigador, luluhod sa harap ng inaakusahan. Di ba kabobohan? Oh, isa pa kang nakapagtataka, hindi lang siya chief of police ha. Mayroon din daw itong doctorate degree.
Alam mo, dumaan din ako sa graduate school. At alam ko kung gaano kabigat. Hindi naman ako nakarating ng doctoral. Doon lang sa mas mababa doon. Na hindi ko na nga natapos. Dahil talagang very challenging. Well, siguro kung bata pa ako, kayang-kaya ko pa. Ang nakaano kasi doon kasi, kumbaga nagkaedad na ako, kaya medyo hindi na kinaya nung health ko. Lagi ako nagkakasakit nung nagtitisis na ako. Although ginusto ko rin naman na umabot ako hanggang doctoral, pero talagang hindi na kinaya ng katawan ko. Puyat, stress. Tulog ko nun 2-3 oras dahil may hinahabol kang report. So ngayon, at itong doctoral, alam ko na napakabigat niya. Ultimo yung mga professor ko noon na nagdo-doctoral, tumigil muna sa pagtuturo dahil fo-focus sila. Magfo-focus doon sa kanilang doctoral studies. Pero ito si Bato, paano ito nagkaroon ng doctorate degree? Parang unbelievable na tuloy. Sa mga, ayoko manlait ha, ito ay nasa sa opinion ko lang. Sa mga kuha na rin dito sa mga galawan niya. Kasi ang tao po na nagtapos sa graduate, sa alam mo, doctorate degree, ay napakataas na po ng ano niyan. Talagang makikita mo sa pag-uugali, sa karakter, yung taas ng pinag-aralan. Pero ito, my goodness, nakapagtataka kung talaga nga bang nakapagtapos siya ng graduate school o graduate studies o dinaan na naman sa mga palakasan. Ang sama ba ng bunganga ko? Eh kasi nakikita sa mga galaw eh. Kung hindi ba naman ito tanga, biruin mo dito sa huling pangyayari dyan sa Senado, yung nag-walk out sa kanya si, winalk outan siya ni Tulfo. Di ba napakalaking insulto sa kanya? Nagalit nga siya eh.
Pero sino dapat ang mag-apologize? Di ba dapat si Tulfo dapat? Eh bakit si Bato yung nag-apologize kay Tulfo? Ano yun? Napakalaking katangahan. Ikaw Bato, bakit ka mag-apologize kay Tulfo? Ano yun? Ikaw ba ang may atraso kay Tulfo? Si Tulfo may atraso sa'yo. Sinapaw-sapawan ka doon sa hearing. Inagaw-agawan ka ng eksena. Tapos ininsulto ka pa na binibaby mo raw yung mga resource person, porky police. Nang aagaw lagi eh. Di ba? Napansin nyo doon sa hearing? Ang chairman ng komite ay si Bato. Pero sino ang bida doon? Si Tulfo. Nung napahiya, dahil mali-mali naman talaga yung mga pinagsasasabi niya, sobrang mali. Napahiya na siguro kaya nag-walk out. O di na insulto si Bato. Pero ito namang Bato, pagkatapos mismo nun, magsali-salita pa nung nag-walk out si Tulfo, magsalita pa na, ito na ang pinaka very, very insulting. This is the most insulting. <coughs> Insulting pala eh. Eh bakit ikaw yung nag-apologize? Kung di ba kabatanga? Nasaan ang wisdom mo? Bato? Meron ka lang ata wisdom tooth. <laughs> Diyon lang na paghahalata na kulang-kulang. Kulang-kulang sa wisdom. Kaya ang mga taong ganito, hindi po yan talaga pwedeng maging senador. Abangan natin. Di ba magre-re-elect ka sa next year? Hindi ka naman nanalo. Lalo pa ngayon na yung mga amo mo eh, asaan yung mga amo mo? Pag nawala na yung mga amo mo, kayo, wala na rin kayo. Kayong mga DDS na senador. Tingnan ko lang. Sobrang kabobohan ng mga pinaggagawa. Very insulting. This is the most insulting. Ba yun?
Tapos ngayon eh, poprotektahan si Quiboloy. Ganun, no? May sapak, protektahan yung abuser. Pero yung abused, iniiwanan sa ere. Di ba? Nasaan kayo doon sa hearing? Bumoto ba to doon sa ano? Sino ba yung mga bumoto doon sa pagkontra doon sa contempt at arrest? Apat sila, di ba? Si Robin, si Cynthia Villar, Imee Marcos. Ito yata, si Bato, pang-apat. Di ba? Biruin mong kabobohan yun. Kayo, nakatagapagtanggol ng mga weak na mamamayan, kayo pa yung nagtatanggol doon sa nang-aabuso? Ikaw ba to? Naturingan ka pa namang pulis. Dapat alam mo. Dapat alam mo kung sino ang parurusahan, kung sino ang papanigan. Buwisit ka ba to? Tapos ngayon, ipangangalandakan mo pa na ipaparinig pa sa amin na puproteksyonan mo si Quiboloy. Stupid. Stupid. Gago. Di ba? Dapat nito mga ganito eh, iba, ibinabasura na talaga mga yan. Ay, si Bong Go pala. Si Robin, Villar, Marcos, Imee, tapos si Bong Go. Si Bato, bakit hindi nag-abstain ba? Nag-abstain ka nga, pero ngayon gusto mong protektahan si Quiboloy. Ako, mga kababayan, pag tumakbo pa yan ng senador sa susunod na taon, wag na wag na natin ibuboto yan. Maghanap naman tayo ng matino. Yung makabayan. Kahit hindi mayaman, hindi sikat.
Nakabwisit yung mga to. Nakakatawa. Nakakatawa na yung gobyerno natin, yung lalo na yung Senado. Sobrang nakakatawa. Okay, mga kababayan, dito na lamang muna at okay. Peace.